Daddy, yari na pala yung gin... Ang bilis, oh, gawa na yung bahay. Naalala mo yun? Ginagawa yan noon, oh. Ang bilis lang. Yari na yung bahay na dinadaan-daanan namin dati na ginagawa, no? Ang bilis. Sobrang init. Oh. Daming sasakyan. Mayroong Mazda doon nakapark. Ganyan lang kalaking kotse, oh. Daddy, yung ganito lang, oh, ang ganda na. Hmm? Ang bilis pagkagawa, oh. Dumadaan kami dito, ginagawa pa yan. Nasa baba pa. Ngayon, yari na. Wow, no? Wow, baby, no? Yeah. Ang bilis lang. Diyan yung bahay namin dati. Sa unahan.
I need water. Drop it. It's my job.
I-hold mo yung jacket mo. Kasi si daddy nag-hold ng nag hold ng kuan. Yung house natin dati nandyan, oh. Oh, di ba ganda ng kotse, oh. Kaparada dyan sa labas lang. Daddy, oh, Mazda. Yan yung Mazda da. Di ba? Ganda, oh. Toyota? Ford? Oh, di ba? Andyan lang, oh. Kita nyo ba yan? <laughs> Ay! Daddy! Look, oh! Ang dates, oh! Guys, oh. Ang lalaki ng dates. Wow! Wow! Oh, abot na abot lang.
Olive! Olive!
Daddy, fire!
Diyan yung aming bahay dati. Diyan kami nakatira.
Oh, are you blind?
You're blind? Oh. <laughs> Hurry up na. Oh, ang sarap ng hangin.
Ah.
Honey,
Hurry up na. Ba't ganyan ang water nila?
I want water.
Let's go na. Hindi ako inom ng malamig.
Ay, yung, yung hindi malamig sa'yo?
Baka mapasma ako.
Ito, may, may meron dito nila.
Sa naong sa naong sa wa nakapalit og toys, be? <laughs> Be, naong sa wa kapalit og toys. <laughs>
Ano ganyan yun?
Naong sa hindi nakabili ng toys, be?
Okay, ito tayo.
Yan. Yan guys, dito kami nakatira dati, guys. So, Daddy, oh, inayos pala ang wall dyan, oh. Ang gaganda na. Ganda na. Be, sa naong sa hindi nabilhan ng toys. <laughs> Sige, pabili ng toys. So, yun yung tapat namin, oh, may dates. Daming bunga. Aki, oh. Ang house natin, Aki, oh. Go inside na. Yun yung, yun yung aming narintahan dati.
Oh, room mo?
Oh.
Ha? Ito sa room.
Oh, yun yung aming bahay dati. Yun yung Hilton Garden. Daddy, parang maraming magbubukas dito, oh. Parang maraming magbubukas na tindahan.
Bukas na naman nila.
Kaya nga.
Ito, nila. Ito natin.
Naong sa hindi nabilhan ng toys, be? <laughs>
You see that?
Mm.
Malayo din pala, no?
Layo din, oy. Wow, ayun oh. Daddy, oh, namunga na din oh. Bongga. Tagbunga na talaga ang dates.
Hirap din akyatin kaya yan.
Ha? Ala, yan na yung ginagawa nung dumaan tayo dito.
Mahirap.
Laki. Ang hirap akyatin. Ay, malapit na. Si Akira.
I'm tired.
Tired na siya. Sobrang gaganda ng kanilang lalagyanan ng aircon. Pagod na daw siya.
I'm not tired.
You're not tired?
No, I'm tired.
Daddy, ang gaganda ng kanilang lalagyanan ng aircon, no? Di ba? Sure na safe talaga siya. Na, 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 na. Uy. Ah. Ano yun? Naglalakad habang nakatoothbrush? Naglalakad habang nakatoothbrush. Tired na siya. O, diba? Ganda ng kulay. Yellow. Lapit na kami sa Ladies Market. Yan.
We are here na. Ganda ng building nila. So, dito na kami. Whew. Mga close pa ang store. Close pa ang store. Dahil magsasala sila. Hi, baby. Say bye, guys. Say bye, guys na.
Bye, guys.
Bye-bye.